Hello everyone, welcome again to Semper Idem Signature. At andito tayo ngayon sa may Siargao sa ipinagmamalaking Cloud nine. Ito nga pala ang current situation ng walkway guys. Dati kasi two years ago nasira kasi ito ng Bagyong Odette. Isa kasi ang yung Siargao na naging biktima ng Bagyong Odette. At ang bilis naman nila nakabawi guys. Ito na. Ito na ngayon ang bagong walkway going to the surfway area. Diyan sa may bandang gilid guys, ang sarap paliguan dyan kasi hindi siya masyadong malalim. Diyan na rin ang nagsisilbing surfing practice area para sa mga baguhan bago sumabak doon sa may pinaka Cloud nine talaga guys. Ito, papunta tayo ngayon sa may shaded part. Meron kasi diyang maliit na parang doon sila titingin kapag merong mga competition. Di kasi mainit kasi may ano siya, may bubong. Pwede ka namang doon pansamantalang sumilong para hindi masyadong expose sa init ng araw. Siyempre guys, yung mga Pilipino hindi masyadong mahilig sa pagiging expose ng sunlight. Di katulad ng mga foreigners guys, ang dami ng mga foreigners dito. Ito naman ang kanilang kinahihiligan, mahilig talaga sila mag-surf, lalo na yung magpapabilad sa init ng araw kasi alam niyo naman yung mga kutis nila hindi pareho sa atin na ano, madali lamang makaka-sunburn. Ito nga pala yung mga kasama ko guys. They are now having their own surfing instructor for them to learn how to surf. Yun nga pala guys, yung panganay ko, marunong palang mag-surf. Ayan o, nakatayo naman. Good job! Yan guys, so yung mga baguhan. Nagsisimula na silang ano, mag-ensayo, tapos of course, kailangan nilang sumabay sa agos ng alon para mas maganda yung pagbitaw. Ito na guys, yung isa sa aming kasama na tinuruan ng surfing instructor for at least three minutes to five minutes. Ayan na guys, tingnan natin kung kaya na ba niya. Ayun guys, for the first time, nakatayo naman. Kaya lang hindi masyado maganda yung movement ng waves. Ayun guys, yung anak ko, si Arbrent. Nakatayo na guys, okay. Ito yung wife ko guys, at saka yung ano, anak ko.
Shout out Sir Leo, Srimi, and Katrina. So, yan guys, yung mga ibang mga kasama namin dito at yung mga, siyempre, yung mga foreigners nandito rin. Yan guys, yan yung isa sa mga magagandang view dito guys. Ayan, yung, yung pangalawa namin kasama guys na gusto rin niyang mag-surf. Tingnan natin. Okay, ready? Kung kaya mo na, sige, go. Hindi pa yata kaya niya guys. Meron pa kasi. Oh, siyempre yan na guys. Yan na yung anak ko na ayaw talaga magpapahuli. Gusto niya ring subukan kung ano yung pagsusurf. Ayan, ayan. Tingnan natin guys kung kaya. Oh, nakatayo siya guys. Wow. At least for three to four seconds guys, nakatayo din siya. Okay, tingnan naman natin guys yung pangatlong contender. Tingnan natin kung kaya din ba niyang makatayo sa surfing board. Yan, meron pa kasing mga ano, preliminaries na instruction guys before talaga susubukang mag-surf. Mahirap na guys kung masugatan o di kaya. Ayan guys, yung iba namin kasama, di na sila naligo kasi doon na daw sila pupunta sa may ibang area. Yun, yun guys, yung anak ko guys, nagsusurf din yan. Nakatayo naman, kaya lang hindi masyadong tuwid yung ano, yung katawan dahil siguro sa baguhan lamang guys. Yan guys, siyempre guys, yung beautiful wife ko guys, hindi siya magpapahuli. Susubukan din daw niyang mag-surf. Tingnan natin guys kung makakatayo ba siya o yung surf, surfing board ang tatayo. Ayan na guys. Habang hinihila siya ng surfing instructor guys, siyempre nag-instruct din yan. Yan, tingnan natin guys kung makakatayo guys. Sige nga. Go my wife! Go my beautiful wife! Pagmamalaki natin sa buong mundo na kaya mong tumayo. Sige, go! Ayun na guys. Ayun na guys. Oh, nako guys. Okay. <laughs> So, okay na yun guys. At least meron na siyang record for the record guys. Na kaya pala niyang mag-surf kahit hindi nakakatayo. So, yun lang guys. Hindi tayo masyado magtatagal doon sa may area kasi pupunta pa pa kami sa doon sa may ano, other side. Siyempre, nilubos-lubos na nila yung pal- paliligo diyan guys kasi natingnan mo naman yung water. Para doon sa medyo may sensitive na skin guys, pwede ka namang maligo doon sa ilalim ng walkway. Meron namang shade part doon. Dito sa ilalim nito guys, hindi masyado mainit. So pwede ka dyan magtatampisaw. Okay, so babalik tayo muli guys doon sa may ano, sa may swimming area. Andyan.
Di mo kasi maiwasan guys na parang gusto ko pa manatili dito, gusto ko pa maligo kasi lamig yung tubig dagat, tapos hindi na masyadong masakit sa skin kasi andun naman sa ilalim ng walkway. Ayan guys, so siguro gusto nilang magpapapicture sa may ano, yun sa kanilang instructor. At least for documents naman guys. At least nasubukan nila mag-surf kahit hindi masyadong outstanding yung performance, pero okay naman guys, at least for experience lang. Ayan guys. Oh, instructor, balik ka muna doon. Picture ka muna. Ikaw kasi yung instructor eh, at least. So, for promotion naman, hanapin niyo lang si kuya pag gusto niyo kasi five hundred lang guys. Oh, five hundred lang yung ano niya, hiningi sa amin para ng ano, time for surfing yan. So thank you kuya, thank you for the time kuya. So yun guys, that's our experience in Cloud nine surfing capital of Siargao. Hanggang sa muli guys. See you and God bless us all. Bye bye.